Itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na tatakbo siyang senador sa twenty twenty-five elections. Taliwas yan sa unang sinabi ng kanyang anak na si V P Sara na tatlong Duterte ang tatakbo sa Senado. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Halos isang linggo matapos sabihin ni Vice President Sara Duterte na may planong tumakbo sa pagkasenador sa twenty twenty-five ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga kapatid na sina Congressman Paolo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte. Si dating Pangulong Digong itinangging tatakbo siya sa Senado.
Hindi na ako babalik ng politika. Tapos na po ako.
Dagdag pa ng dating Pangulo, huwag maniwala sa anak niyang si V P Sara dahil hindi raw sila nag-uusap tungkol sa politika.
Nawala ka kay Inday. Saan ka makikita dito? Tat, tat, tatay pati dalawang anak magtakbo ng... Huwag kayong kumagat kay Inday kasi yan si Inday, ano yan. Kagaya ko na niyan.
Sinabi yan ng dating Pangulo sa Maisug Rally sa Tacloban, Leyte kahapon. Nilinaw naman ng dating Pangulo na ang kabi-kabila nilang rally ay hindi laban sa sinuman. Hindi rin daw nito layong patalsikin sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos.
Gusto ko siyang magtrabaho dyan for six years. We paid you. We elected you and, and we are paying you. Magtrabaho ka.
Sustainability.
Una nang sinabi ni Pangulong Marcos na wala siyang problema at karapatan ng kahit sino kung tumakbo mang senador ang mag-aamang Duterte.
Need to adapt to sustainability in our society and economy, and certainly in the sector.
Kaya bahala na raw si V P Sara kung saan siya papanig pagdating ng eleksyon, kung sa administrasyon ba o sa oposisyon. Kamakailan lang nang lumutang ang usap-usapan, si V P Sara na ang bagong leader ng oposisyon matapos siyang magbitiw sa gabinete ni Pangulong Marcos. Sinagot naman yan ni V P Sara nitong Sabado sa isang event sa Cebu. Giit niya, wala siyang pinipiling panig.
Hindi ako gumagalaw for the administration, for the opposition, or kung ano man yung uh, politika na yan. Ang galaw ko ay base sa kung ano yung uh, makakatulong sa ating mga kababayan.
Sa gitna ng banggaan ngayon sa politika, may iniwang payo kay V P Sara ang kanyang ama.
O ako, ito nakikinig si Inday. Iwasan mo yung presidente. Ang ina ko na. Bigayan mo yung mga ambisyoso. Na ngayon, kung yung may mga ambisyon maging presidente at may sariling agenda.
Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.